Yon, so dahil piyesta dito sa amin, sa lugar namin, andyan na yung lechon. Ito yung lechon ni Cherry White, oh. Peace bomb. Let's go. Huwag niyo akong patandain, ha? <laughs> Siyempre, madami ring sorpresa mamaya at magpapalaro ulit tayo. So, yun yung lechon, Cherry White, maraming salamat. Big shoutout pala kay Cherry... Cherry White. <laughs> Ano sabi mo kay Cherry White?
Maraming salamat sa palitsyon.
Ayun! <laughs> Eh, hey. Si Papa nagsashot na eh. Minom na naman ng ano eh. <laughs> Mm, amoy pa lang. Alam mong lechon na. Sobrang bango. Iba talaga pag lutong probinsya, guys. So, mamaya titikman natin. Ang luto mo. Excited na ako tikman. <laughs> So, ayan na. Ready na natin. Ayan na. Lalatag na. Let's go! Eee! Maaga kaming gumising para ma-prepare yan. Yes. Yay! Pa, ano yung, ano yung lechon na bigay ni Cherry White? Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat, Cherry White.
Yes, let's go!
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Maraming maraming salamat.
Yan. Yon, syempre, gusto ko lang din pasamala, pasa, <laughs> pasalamatan ulit si Cherry White. Ah, dito sa isang lechon niya. Kasi yung isang baboy na binili ko, ito naman yon, yung rekado.
Mm.
Kaldereta, ito kambing to eh. Baka. So ito yung mga handa namin ngayong piyesta.
Humba.
Dito. Syempre dito, ay syempre di mawawala dito, kamote.
Kamote.
Yan, kamote.
Kamote.
Paborito ni Papa. Kamote.
Saging yun.
Ah, saging ba?
Saging yun.
<laughs> Papa, may sinasabi niya naman si Dad, oh.
<laughs> Wala.
Paborito mo daw saging.
<laughs>
Wow. Pogi na ito talaga. <laughs> Siyempre di mawawala yung kamote. So, mag-aantay lang kami kasi may mga classmate si tita na darating and classmate ni Dad. So, mga relatives, yon. So, sa mga taga ano, Leyte, siguro pag napanood na to, baka ubos na to. <laughs> So, invite kayo dito sa Purok Uno lang to. Piyesta dito. Happy Fiesta, Viva Santo Niño.
Let's go.
At ayun na nga, dahil na-late ako dito sa upload na to, wala na, ngungo na ako. Pasensya na, medyo nakainom ako, pero ayan, nakikita niyo naman yung mga bisita namin. Yung mga Marjorie, uh, yung kapatid ko hindi naliligo, at yung handa namin, ha?
Anong Marjorie? Majorette. Majorette.
Marjorie?
Oh, hindi Marjorie.
Marjorie yun. Sayang, mga tumador yan, tumador yan. <laughs> Tama ba, Marjorie? Tawag yun, Marjorie?
Ah, ma Marjorie. Majorat.
Ah, may... Mali pala ako.
Sayo ko na.
Yes!
Yes!
<laughs> Happy Fiesta, Purok Uno, Viva Santo Niño!
Ay, Kap, happy fiesta.
Kap, Happy Fiesta!
Happy Fiesta!